Ang pinag-uusapan ng mga nasa sanlibutan, yung eleksiyon, busy-busy talaga. Dito nyo mapapansin, bakit pagka tuwing darating ang eleksiyon, ang kanilang mga nagiging plataporma, siraan dito, siraan doon, batuan ng masakit na salita, batuan ng mga putik, eh lahat naman sila, walang kakwenta-kwenta ang mga tao. Nagpapalitan ng mga salita na hindi mabuti. Kayo nakikinig, sila yung nagiging daan upang mag-away-away. Siyempre, kakampihan yung isa, kakampihan yung isa. Hanggang sa isang beses, nag-away-away na. Bakit kaya ganun ang ating eleksyon dito sa Pilipinas? Grabe, mga tumatakbong senador pa lang, tumatakbong mayor, grabe ng usapan, grabe, grabe. Kayo mga tao, hindi ito ni malaman kung anong gagawin. Tuliro, hindi malaman kung ano ang gagawin. Bakit pag sa kabutihan, konti ang lumalapit? Kung may sakit ka, maglingkod ka sa Diyos. May problema ka, maglingkod ka sa Diyos. May bisyo ka, maglingkod ka sa Diyos. Ang kailangan ng ating bansa ay si Dearest Jesus, ang Diyos! Yan dapat yan ang sasabihin ng mga tao na dyan na tumatakbo. Grabe! Hindi pa eleksyon para sa presidente. Kung ano-ano ng mga paninira, ang ganda talaga sa Pilipinas. Talagang punong-puno tayo ng demokrasya. Kaya ang nangyayari sa atin, puro ano, disgrasya. Demokrasya. Sagana tayo sa demokrasya. Pero nangyayari, puro disgrasya. Walang kabutihang nakukuha ang tao. Pero pag ang Diyos makilala mo, ang Diyos mag-aari sa buhay mo, ang Diyos na mabait, ang Diyos na mapagmahal, ang Diyos na nagbibigay sa atin na maayos sa buhay, siya ang kailangan natin. Ang kailangan natin ay ang Diyos na may hawak ng ating mga buhay. Siya ang Diyos na dapat natin paglingkuran. Amen! Pagkatapos ng eleksyon, sila na magkakaaway ngayon, bukas, magkakabati na uli yan. Kaya tayo ngayon, ang nagiging sangkalan lang nila. Tayo, na mga nakikinig sa kanila mga kung ano-ano mga sinasabi pag may debate sila, kaya pala debate. Debate dito, debate doon. Grabe. Walang nakukuha ang mga tao. Walang mabuting nakukuha. Meron mga nagsasabi ang kailangan pagkain. Totoo naman yan. Ang kailangan ay pagkain. Grabe. Puro magaganda magsalita, magagaling mangusap.
Kayo na mga mayayaman na, dapat sabihin nyo, hindi ko na kailangan ng pera. Hindi ko na kailangan ng kasikatan. Ipamamahagi ko sa mga tao. Dapat hindi pa kayo nauupo sa gobyerno, ubusin na ninyo ang pera nyo para sa mga tao. Dahil pag nakaupo na kayo, kayo naman ang kakabig, kakabig at kakabig kayo. Ibig sabihin, ang inyong mga sinasabi, may bayad na. Ang inyong mga sinasabi, walang kwenta. Pero dito sa Jesus Miracle Crusade, ang aming sinasabi, lahat ay may kwenta. Dahil ang Diyos na pinakikilala namin sa inyo, Diyos na mabuti, Diyos na mabait, nagpapagaling, nagbabago, naghihimala. Kaya pinangaral ng ating mahal na pastor ang buong-buong katotohanan. Sabi nga ng ating mahal na pastor, kahit na sinong maupo sa ating bansang Pilipinas, wala nang pag-asang makaahon pa ang mga tao. Wala palang pag-asa. Bakit? Tignan niyo ang ating kapaligiran. Nandyan, may nagagawang maganda. Paglipat sa iba, pangit. Yung ibang mga pangit, wala nagagawang mabuti. Paglipat sa iba, maganda. Hindi mo malaman kung sinong kakampihan mo. Ibig sabihin, mga tuliro ang tao. Ano yan? Walang kapayapaan ng tao sa puso't kaisipan. Pero pag ikaw ay merong kapayapaan sa puso't isipan, isang bagay na masasabi ko, mapalad ka dahil malapit ka sa Diyos. Ang Diyos ay kakampi natin. Ang Diyos na pinaglilingkuran natin ay totoo. Amen! Kaya nga ang salita ng Diyos ay hindi lamang para sa mga mayayaman, hindi lamang para sa mga matatalino, hindi lamang sa mga mahihirap. Ang salita ng Diyos ay para sa lahat. Gospel is the power of God unto salvation to those who believe. Amen! Salita ng Diyos! Na kapag ikaw ay naniwala, magbabago ka. NPA ka, kailangan mo ang Diyos. Abu Sayyaf ka, kailangan mo ang Diyos. Rebelde ka, kailangan mo ang Diyos. Lahat ng ating mga nandyan sa ating bansang Pilipinas, sa buong mundo, wala tayong ibang kailangan kung ang Diyos na ating pinagkikilala, malapit na siyang babalik. Ang babalikan ng Diyos, yung mga naglilingkod sa Kanya. Ang kukunin ng Diyos sa sanlibutan ito, yung may mga Kristo sa puso. Everybody say, "Praise the Lord!"